Dito na tayo sa exciting part. <laughs> Paano magbaliktad ng tinahi. Etong technique na to, pwede mo gamitin sa straps or sa ribbon or something. At in this case, ito ay para sa flowers ng jacket ng aking pamangkin. Sana matapos, Diyos ko, dahil ang bagal kong kumilos kasi TikTok ako ng TikTok. So first, kukuha ka ng pardible and lalagay mo siya dun sa dulo nung something, sa medyo gitna. Ayan, pipin mo siya. And then, kasi yung iba, di ba, parang dinudukot or something. Etong si pin, si pardible, ilulusot mo siya doon sa loob. Ayan. Tapos, yun yung hihilahin mo, di ba? Okay, bakit binabaliktad? Kasi gusto mo yung tinahing portion ay nasa loob nung strap para hindi madaling magnisnis, ganun. And also, syempre, mas maganda. Tama ba itong ginagawa ko? Ayan. So, yung pin, yung pardible, yun yung naghihila sa kanya. Sa una, parang mahirap siyang isiksikin. So, tutulungan mo siya, di ba? Guys, ayan. Hindi naman kaya lahat ng pin. So, tutulungan mo siyang ganun. So, <laughs> yung mga mahilig magbaliktad, my God. Alam mo, nung bata ako, naks, kala mo ang tanda na yun. Nung younger days ko, yung tumutulong ako sa mga mananahing ganyan, nagbabaliktad kami. Parang ang saya kasi doon kayo nagchichismisan, ganun. So, yun. Tapos yung mga hindi marunong manahi na nakikijoin lang, di ba? Ayun. Ayan guys, di ba? Oh. Sa una lang mahirap. <laughs> Sa una lang mahirap, ganyan talaga. <laughs> Charot. Parang maiba na yung usapan natin. Tapos after this, paplansyahin ko siya. Titingnan ko yung itsura kasi yung gusto ko flower or rose. So pag masyado siyang planchado or malinis, natatanggal yung texture nung ginawa ko. So hindi masyado maganda as flower. Ganon. Ang ambition ko kasi guys, yung ewan ko nakita niyo sa drawing ko or something. Anyway, it will make sense later. Jacket siya, denim jacket, tapos may mga flowers siya all over. Tapos, 8th birthday kasi nung pamangkin ni Jowa. So, every year, binibigyan ko siya ng design ko na ako yung tumahi. So, yung past two birthdays niya is dress. Tapos, napansin ko lately, at saka ngayon, yung panahon ngayon, medyo malamig pa. Tinan mo, naka-sweater pa akong ganyan. Kahit April. So, sabi ko, ay, nagja-jacket pa to, ganun. At ang maganda dun sa batang yun, lahat ng binigay ko sa kanya, my God, ako na nga yung nahihiya. Lagi niya suot. As in, pag nakita ko siya sa, I don't know, phone call or something, may picture siya sa dance niya. <laughs> Puro damit ko yung ano, sabi ko, ay, nako, siya talaga yung loyal customer ko. Sabi ng boyfriend ko, ano loyal dyan? Hindi nga siya nagbabayad eh. <laughs> Ganon. At saka super cute niya. Pero anyway, yun. Sana mag-enjoy siya. So, ako nag-enjoy akong gawan yung mga batang ganon kasi sila yung appreciative sa ano.
Wala akong time magbenta sa Etsy ko, guys, kasi masyadong busy sa work. Pero, ayun. Tsaka ito, time consuming talaga to. Kasi, bakit siya time consuming? Kasi hand sewing yung gagamitin para ikabit yung flower sa ano. Hindi ko siya pwedeng tahiin dahil sa yung, di ba yung rose sa gitna may rolyo siyang ganun. So, hand sewing talaga yun. Nag-search na ako online, baka may ibang paraan na mabilis. Wala talaga. Magmumukhang flat yung flowers. Eh, yun. Anyway, ginusto ko yan. So, suportahin natin. Eh! My gosh. O, ayan. Gusto ko yung live tong ano, ayoko siya speed up. Pero baka mag-give up na kayo. Ayan. Oops, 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 oops. Malapit na, malapit na. Ayan. So, ang nakakainis lang na part dito is kapag yung nag-open yung ano, yung pardible sa loob, di ba? Siyempre, i-close mo. Ayan. O, ayan, guys. Ayan. So, once naka-out na siya, okay na yan. So, tinatanggal ko na siya usually by this time. Dahil malaki naman tong ano na to, I mean, malapad yung ano ko. So, okay lang. Pero see, pa nag-bunch up siyang ganyan. So, again, tutulungan mo siya. <sighs> My gosh, yun. Kailangan plantsahin, I think. By the way, guys, kung nag-isip kayo ng business, ganyan, ang magandang business, yung madali lang tahiin at pwede mong ulit-ulitin na yung maliliit lang na bagay, yung, halimbawa, I don't know, punda ng unan, placemat, mga decor sa debut, cotillion, ganun. Yun, yung mga giveaway ba. Yan, yung mga nag-iisip. O, yan. So, sabi mo, ano na naman yan, di ba? So, imaginein mo na plancha mo siya. So, gaganyanin mo siya. Week. So, gagawa ka ng rose. Yun yung plano ko. Kasi guys, para yung ilalim niya, hindi nagninisnis. Yun, kaya tinahi ko na close. Para hindi siya nagninisnis kasi pag nilagay sa washing machine, eh, madali magnisnis yun pag hindi sarado. Itong part na to, I think I can just leave it open. Ganun. O, diba? Maiintindihan nyo yan later, promise. <laughs> Follow nyo ako for more. Thanks!